Hello guys, maayong buntag sa inyong tanan. Ako naman to si Ma'am Shitin, ang inyong kachika sa umagang ito. So ngayon mga kasari, happy selling po sa ating lahat and welcome po sa ating lahat dito sa Chika Mom Vlog. So ngayon mga kasari, kagabi may guest sa Zenaida Farm. So nag-ano kami mga kasari, nag-order sila sa akin kagabi ng uh, ten ka boiled egg. So yan po ang ano sa atin kagabi. So walang ibang guest, four person lang sila sa isang uh, closed cottage. So dito sila nag-order ng egg kagabi. So ngayong morning mga kasari, nag-order na naman sila sa akin ng uh, eight ka sunny side up, maling at saka isang kilong bigas. So pinaluto nila sa akin mga kasari and tumotal pa sila ng six hundred twenty. So yan yung total sa uh, paluto nila na in-order nila na food. So thankful kasi nabentahan tayo agad in the morning.
Yot. Yot.
Kaya kagabi mga ka kanina <laughs> umaga, buti na lang kumatok si partner.
Apa? Apa? Apa?
Buti na lang kumatok si partner kasi uh, late na ako nagising.
Yes.
So ang gusto ko sana is five o'clock ako magising, five A M pero nagising ako mga six thirty.
Yes.
So na-deliver yung food nila is nasa seven thirty. So nag bilis <laughs> akong nagsaing at saka nagluto ng uh, maling.
Yes.
So, in-additionalan ko pala yun ng isang tuyo na uh, mulmul na tuyo. So, ayan, sulit daw. So, nag-thankful sila kasi busog na sila sa kanilang uh, agahan. So, ayan mga kasari. So, sa mga nagbabalak na maligo dito sa Zenaida, iniimbitahan ko kayong pwede kayong mag-order dito.
Guys, guys. Guys. Wait, tagaipot ko.
So, nung isang gabi naman mga kasari, uh, actually, shinare ko lang to sa inyo kasi sa mga ano dyan, sa mga tindahan na malapit lang din sa resort, pwede nyong gawin.
Tagaipot ko. Thank you. Thank you. Thank you.
So, parang hotel style lang naman. So, nilagay ko dito siya sa food tray.
No.
Yung mga food.
No, no.
So, ito yung lagayan, mga kasari. Ay! So, ito yun. Dito nilagay yung pagkain nila. So, dyan natin nilalagay yung mga uh, pagkain. Isang, ano, isang food tray. Yun, nagkakahalaga ng six hundred twenty. So, hindi naman ganun kalaki yung charge natin na in additional. O, dira na, oh! So, pasensya na, sobrang ingay ng mga anak ko. Is one lang. One lang.
One na.
Oh, enough na ha.
Mm.
Enough na. Makastress tong mga bata. Tama na ha. So, ayan o, inuubos nila yung flat tops. Tsaka yung honey. So, ayan mga kasari. So, maganda nga idea na mag-o-offer kayo sa inyong mga guests dyan. Lalo na kapag uh, walang mga baon yung mga guest. So, pwede nyong gawin yung tulad sa akin na magpaluto. So, nung isang gabi mga kasari, na anuhan din tayo na pagluto tayo ng mabilisan na bihon. <laughs> Yung halo natin is yung sardinas. So, namili na lang sila dito kung ano yung pwedeng ihalo. So, yun yung ano nila. Naka-charge din sila sa akin ng five hundred plus kasi uh, fifteen pieces na uh, hotdog. Yung hotdog fifteen pieces at saka rice na isa, one and a half kilo at saka yung uh, bihon. So, nakadepende kasi mga kasari, yung ano ko kasi, bili sila dito ng items, yung gusto nilang ipaluto, tapos magcha-charge na lang ako sa luto. Yun yung ginagawa ko mga kasari. So, pwede naman sila mag-ano sa akin kung, so, uh, may idea na ako mga, <laughs> mga kasari. So, pasensya na, medyo, ano yung ano ko, pagkaka, ano sa inyo, hindi ganan ka ayos, pero, ayan, naisip ko lang mga kasari, ninisip ko na maglagay na lang ako ng tarp, and then mag-post ako kung ano yung pwede nilang i-order available na pagkain para pag once ano, mamili na lang sila, tapos yun ang i-deliver natin. So magandang idea yan mga kasari, nakaka-income tayo ng mabilisan kapag sa luto. Kasi kapag dito sa items, syempre maghihintay pa tayo ng mga uh, guest na mamimili sa atin. Pero kapag ano din, additional income na naman sa atin ang uh, sa pagkain kasi tapos instant yung kita. So ilang oras lang, one hour, uh, meron ka ng uh, meron ka ng income. So yan ang nakaganda mga kasari sa pagluluto. Kaya hindi talaga pwede na mawa, di, na mawala yung luto-luto natin. Kasi kahit simpleng mga pagkain lang yan, kapag wala <laughs> silang dalang pagkain, pinagtsatsagaan nila yung pagkain na pwede nating ma-serve sa kanila. So, hindi pa sa, hindi ko pa talaga makapag-offer ng maayos na mga food kasi wala pa akong freezer. Yung cheese freezer. Wala pa ako noon. So, maganda sana mag, ano ako noon, tapos order sila kung ano yung pwede nating mailagay. So, sa kapatid ko, meron naman doon ng mga panga, merong mga other products na frozen, pwede naman makapag-order. Pero, ayan, thankful ako ngayon sa pag or uh, pag ano ng mga guest kasi nga mababait naman sila. So, although apat lang sila pero uh, ayan, sulit. So, Ayan. So, pwede na kaming mag-sara ngayon kasi kagabi pa kami dito. So, hindi naman ganun ka ano dami ang guest. So, hindi tayo nagpupuyat. So, ngayon mga kasari, and punta tayo sa home store. Kasi may nakuha ako kagabi. Actually, nag-grocery ako kahapon. So, ayan, na-deliver sa atin yung uh, one case na. Ito. Ito yung in-order ko, one case. Tapos yung lapad, babayaran pa natin. Hindi pa natin nakuha. Yung senior na uh, Tanduay. So, ito, at least meron na tayong stock. Kasi nga, malakas din tong uh, G S M. Yung Ginebra San Miguel. So, tapos, uh, mag-ano pa tayo ng, uh, yung sa bigas. Maganda, nasubukan ko yung banay-banay na V one sixty. Ang, ngayon lang ako kasi kagabi ko lang yan siya nakuha dun sa kapatid ko. Uh, maganda siya na klase na bigas. So, nagustuhan ng mga customer. And yung isa, ito yun siya mga kasari. Ayan, although hindi siya kuha ko, mas maganda siya sa kuha ko. So, ayan. Tapos, ito naman yung hindi nagustuhan ng mga customer. Ang pangit talaga ng uh, bigas na to. Kuha ko yung, yung sako, pero yung laman hindi gan, hindi maganda. Ansa man na ate? So, ito pa, order ng anak ko. Ang aga-aga nag-order tapos hindi naman kinain. Sabi pa sandwich. So, ayan, nag-toast ako ng sandwich. Tapos, hindi naman kinain. Ayan, oh. So, Sabrina, ubos na yung pagkain niya. Itlog at saka kanin. So, mahilig po yan sila sa itlog. Kaya, di pwedeng mawala, di pwedeng mawala yung itlog. So, ayan, nagpabili na tayo ng itlog kasi walang stock si Home Store na itlog. Inubos ng customer. So, pabili tayo kay partner.
O N
Ay, ginoo. Kakusog, mga og chocolate ng mga batao eh. So, ayan lang muna mga kasarian. Maraming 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 salamat. So, nagkabulol-bulol na tayo dito mga kasari.
M B
And, happy selling po sa ating lahat. God bless po everyone. Don't forget po to subscribe. Paki-ano na lang po. Paki-support naman ng maliit na channel ko, Chika Mom Vlogs. So, ayan. Ah, pahabol pa din mga kasari.
B B
Unsa? Kani?
D O N O D D O N
Oh. Unsa man?
So, pahabol lang mga kasari, malapit na tayo mag one year dito sa store and so far so good naman yung nangyayari sa ating tindahan. Although hindi ganun kadami yung display natin na mga paninda kasi sinisigurado ko lang na hindi matulad nung first natin na pagdi-display, madaming items pero hindi naman siya nasi-sold out. So, kaya sinisigurado ko na yung items na nilalagay ko dito is yun talaga yung nabebenta. So, ayan. So, ayan mga kasari, medyo ano na, against the light. So, hindi tayo pwedeng mag dami-dami talaga ng stocks, yung sobrang dami kasi nga, alam natin yung target market natin is nga yung guest sa swimming pool. So, alam natin na yung mga guest is pabugso-bugso, minsan wala, minsan meron. So, kaya para hindi tayo ma-expire ng mga items, kailangan sakto lang yung display na maubos and then bili. Ganun lang ang rotation ng ating ano, uh, uh, tindahan. And then kapag may may kita, hindi natin pwedeng ibili ng kung ano-ano. I-invest natin sa ibang mga produkto na hinahanap naman ni customer. So, ayan, maging wais sa pagtitinda at maging wais sa pera. So, yan lang mga kasari and thank you so much for watching. Bye-bye. God bless everyone.